Okay, kamusta naman ang buhay ng isang Grab driver?
Sa buhay as a Grab driver, paring Will, masarap, pero mahirap the same time.
Pero tanong ko lang, paano ba yon pag nagpatawag sa inyo, pupuntahan nyo? Kunyari, hindi mo nakikita. Isa lang. May bigla may sumakay na tatlo, apat pala sila. Paano yun?
Ayun po yung medyo nakakatakot, saka yung crucial, paring Will eh. Kasi una, naka-register lang dun yung pangalan. Hindi namin kilala yung itsura nila.
Alam mo siguro tip ko, no? Kunyari, may sumakay. Tignan mo muna. Medyo pag okay, di ba? Usually kasi nakatago, alam ko eh. Buksan mo lang muna kung saan siya sasakay. Huwag mong buksan lahat. Kasi pag binuksan mo lahat, pagsakay niyan, di ba, wala ka na magagawa.
Positive, paring Will.
Macoy, ikaw ba may asawa na?
Actually, paring Will, may una akong minahal yon. Nagkaanak ako ng isa. Sa ngayon, paring Will, ayun yung reason ko kung bakit isa sa, kasi more than, wala na.
Wala na yon.
Saka, may bago akong minahal ngayon, paring Will.
Eto, may bago. May bago kong minamahal. Dapat ganun para yung babae, di ba?
Paring Will, may bago akong minamahal, paring Will.
<laughs> Macoy, pakilala mo.
Pinapakilala ko nga pala sa inyo ang aking bagong minamahal ngayon. Ayan, sasabihin ko sa buong mundo. <laughs> Yung selosa kong minamahal, si Trixie!
Wow.
Hi, Kuya Will!
Ay, Trixie, ilang taon ka na?
24 po.
Ano gusto mo sabihin kay Macoy?
Pasensya na kung lagi ako nagseselos sa'yo kapag wala ka sa tabi ko.
Wow. Sige, sige. Tuloy. Maganda yan, maganda yan.
Kasi ano, laging gabi yung biyahe mo, tapos wala ka sa tabi ko. Baka inisip ko may katabi ka naman mga magagandang babae. <laughs> Dito pa rin ako, hindi kita iiwan kahit lagi ako nagseselos sa'yo.
Ah, Macoy, ano gusto mo naman sabihin kay Trixie?
Beb, eto. Gusto ko malaman mo, sorry din dun sa, ayun, tuwing nagsiselos ka, nag-away tayo, iniiwan na lang kita basta. I mean, umaalis na lang ako lagi dun sa tabi mo kasi, ayokong maulit yung dun sa previous relationship ko na kakaroon kami ng di maganda, natatapos kami sa wala. Saka, national television, gusto kong sabihin sa'yo na, sana tanggapin mo na yung buhay ko, yung anak ko. Kasi, eto yung sabi ko di ba sa'yo, yung kalahati ng buhay ko, <laughs> since nung pinili kita, nawala na sa akin. Kahit makita siya, almost 1 year ko na siyang di nakikita yung buhay ko.
Mas pinili kita. Kasi alam ko, pag hindi na ganun kasaya yung relationship, makakakita ako ng mas tao magpapasaya sa akin. Sana, gusto ko malaman mo, ikaw yung isang tao nagpapasaya sa akin. Mahal kita. Mahal ko yung anak ko. Ayun, Kuya Will, saka dun sa ano, sa nanay ng anak ko. Pwede ba akong ano doon, Kuya Will? Ano ko po yung sa nanay ng anak?
Message mo. Sige.
Eto yung ayaw mo na maano ko siya, di ba? Gusto ko lang siya i-mention. Dun
Okay lang ba sa'yo? Hindi, okay lang ha. Kasi, alam mo, syempre, dumating siya sa buhay mo na meron na siyang anak.
Okay lang po. Opo.
Di ba? So, dapat tanggapin mo yun. Tama. Alam mo, napakasinsin nito si Macoy, ha? Nararamdaman namin yung nararamdaman niya, ha? Siguro you have to be very understanding, ha? Sige, Macoy, ito yung time.
sa nanay ng anak ko, sa dati kong minahal. Casey, nananawagan ako sa'yo. Sana ito, kaya ako sumali dito <laughs> kasi kahit mawala man ako sa mundo, hindi ako nakikipagtalo sa'yo sa custody ng anak natin kasi bata pa, 2 years old pa lang and 8 months. Sana maintindihan mo na yung nasa akin siya, nasa atin siya, magkakasama tayo. Alam mo naman na siya yung naging buhay ko. Siya yung naging, nagpasaya sa akin. Alam bakit ako nagpagod? Bakit ko tinutuloy yung buhay ko? Kumbaga, aminin ko sa'yo, nasaktan ako nung iniwan niyo ako. Nakasama mo yung anak ko. Tapos hanggang ngayon, nagmamatigas ka na hindi mo pinapakita sa akin. Sana naman, ano, may bago ka ng mahal ngayon, di ba? Masaya ka na. Sana, both tayo, masaya na. Sana dumating sa point na wag naman nating idamay yung anak natin. Ayun. Para naman sa anak ko. Anak, pasensya ka na. Hindi ko nabigay yung buhay na gusto mo. Kasi galing ako ng broken family. Wala akong tatay. Anak, pasensya ka na kung ayun din yung buhay na nabigay ko sa'yo. Nak, sana pag napanood mo to paglaki mo, nak. Sana pag napanood mo to, tandaan mo, daddy mo, mahal na mahal ka ng daddy mo. Walang araw na naalis ka sa isip ko. Ilang buwan ako umiyak sa sasakyan kasi lagi kitang kasama pag nagbabiyaya ko. Tuwing tumitingin ako sa passenger seat ko na doon ka nakaupo, nak, lagi kitang naiisip. Sana okay ka lang lagi, lumaki ka ng maayos. <laughs> Wish ko sana dumating yung point na magkita tayo ulit. Bago mag-isang taon, nak, sobrang miss na miss kita. Mahal na mahal kita, Kenzo. Mahal na mahal kita, Marky.
Kailangan ba kayo? Kailangan? Kailangan. I'm sure, pag napanood yan ng ex-girlfriend mo, saka nung bata, I'm sure mag-iiba yung lalo ngayong Pasko. Sana itong Pasko makasama mo yung anak mo, no?
Sana. Sana paring Will dumating.
Palagay ko naman. Palakpakan natin si Macoy.